Happy Saturday, everyone! So, long weekend di ay kasi it's holiday sa Monday, Victoria Day. Unya, nanuroy mi nami sa Ottawa. Naranak, gapanak. Naami sa park, mga tumig park. Show na ko ang park ay naa diha atbang. But then, si Kian, na, nakasa siya sa napanak ay na blue. Nakasa siya sa bracelet siyang manghod. Nabunlot niya. Mo na nga namunit siya sa mga unsa na mga pearls. Oh, dili pearls, mga kana bitaw mga decor-decor basta something like that. Sa kang kailangan unsa naman ni eh. Gi gi kuan na gyud ko guys, gi unsa ni? Giuban. Sige lang, pasagdi lang ng uban no. Ato na lang na siyang dawaton kay ubanon man gyud ta. Okay ra na siya. Si Fritz og si Kayla to nas atbang. Tana kuya, that's it. Naana man pud na sa house. Sige na, dali na. Mulabang na ta.
And that's it?
Yeah. Dali, dali. Labang ta. Ay, daddy ay.
Yeah, look.
What's that, kuya? Oh, ang bracelet ni Kian, ah, Kayla?
So thank you di ay ni daddy kay nanakoy pinagunit-gunit ani. Dugay ra day minay nani guys. Nagantos pag yung bit-bit sa akong cellphone. Naa day mi nani. Unsay pangalan ni daddy?
Um, uh, gimbal?
Oh, naa day mi gimbal. Uy, naa day siya gimbal. Walang sa gyud siya moingon nga ganahan ba ko mogamit. So, naa na ko'y gimbal guys. So, wa na ko nagkupot sa akong cellphone ana. Diba? So, anhi mi nga park. Si Kayla to ana ni tuhoy na. Basta park hala. Paspas kayo pero namis grocery. Sus. Mao pa'y pagsugod na mogsud grocery. Kanang magreklamo na nga mo uli. Nice kay weather. Gahapon humid kaayo. Karon dili kaayo.
four thirty.
four thirty in the afternoon. Naami diri ay pakita mo sa park. Wait lang. So mao ni nga park ang among atuan. Mm, sana love, basa love.
Middle
Meadow, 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 I don't know, Meadowbrook Park.
I love this bird.
Unya, dool ra ni sa work ni Daddy nga park. So usually if mga ni Ottawa, ni jud mi nga side guys kay naay Costco, naay naay Value Village which is idol kay nako nga suruyanan. Hala, bato day na oh. Kuya, say hi nila kuya.
Hi.
La, oh, nindot kayo naka-short na mi. La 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 basa. Uy, water park pud ay na diri oh. Naa basa. Water park.
So libre ra pong water park diri guys. Yung mga ginikanan diri oh. Nag kuan nagatong kuya. Si Kian mo jud na yang hilig sa kasaka. Unya sa mga park, naa pod na diri fountain, libre ra tubig. Be? Umuagas tayo bugnaw ba ka? Murag bugnaw ni guys. Mm, bugnaw. Okay ra. Si Kayla nara ay kasakay-sakay na.
Wee!
Wee!
Could you get me off, Mommy?
Ala, muna, saka niya, di na ka naog. Careful.
See ya.
Careful.
I don't need help.
Okay.
See ya, baby. Bye-bye. Bye-bye.
Careful. Where's your brother?
Pero yung brother eh.
Mahilig jud kay na siya sa kasaka. Higuman ani kay manglibre man si daddy og kuan. Say may libre hon daddy. Or ako yung malibre ni mo ron.
Kaya libre.
<laughs> Kaya ka nag part time.
Mm.
<laughs> Tala eh. Libre tag kuan. Sige, palitan ti ka og milk tea. Ganahan ka?
Mm. Milk tea.
Milk tea. Share lang ta para tipid ba? <laughs> Ngano mo ka nilingkod ko? Siya nilingkod. Arte kayo kay tarawa guys. Nari iti. Na.
Ba mo ito the P K S K?
Nice man eh. Dako. Oh, unsa na diha nga ground, love?
Wala mo siya og oh, baseball.
Ah, baseball. Wow! Sige la. <laughs> Ni slide. Na naa po diri oh. Og duol pa lang ni sa amo ah, pwede na diri mag birthday party oh kanang kanang ni dako oh, na yung mga lamisa daan love no. Nindot kay weather. Mo ni nga neighborhood. Ninduta sa panahon. Uy, nani pa lang kanunay ang panahon no. Well, ma-change gyud imuhang mood if nice og weather. So nothing fancy for today. Just us. O ganahan siya diri dadad. Isa ka. Nothing fancy. Igo ra mi nag walking walking diri sa park. Nindot kaayo na mga inani ka secured ang kuan diri guys oh. Ang unsa ni?
It's gonna look like I'm in a roller coaster.
Swing.
Wanna try this one?
So ana jud sakay ang bata. Dili gyud siya ma slide or mahulog.
Mom, can you put me on it?
Ah, sige kani ah. Oh, nice kaayo niyo. Tanawa lang na oh. Unsa ka secured. <laughs> Oh, gamit ang own daddy oy.
Okay.
Okay.
Relax.
Oh, lock. Oh, di ba? May pa-lock siya, besh.
There we go.
Kay baka saan pag-unlock?
I know.
Oh.
Mommy, Daddy, hi.
Ah.
<laughs> Higher.
Hi, nice kaayo oh. Ninduta oy.
<laughs>
So di gyud mahagbong atong mga anak dire aning lugar. Ah. Si Kia nag-slide-slide didto ay. Nice. Nice oy. Nindot ni nga neighborhood oh. Sa unahan diri nara ang Costco. Hala! Kataas na gud ana. Lingaw in town kay siya. Oy, so mura niya mong kalipay, guys. Libre, libre nga pa-park. Way gasto. Aw na di ay ini kahuman kay pang uhawon man ni or panggutmon. So mauna, ana na ta makagasto. But then, dili ka bayran ang kalingaw oy oh.
Oh my God.
Tanawa o kanang baseball field na diha, free sad na siya diha. So if ganahan mo mag-training, libre sad na diha. So um mo na naka-advantage po diri sa Canada kay mga inani public parks kumpleto dad no?
Kian, misaka na.
Kumpleto unya libre si Kian to anas taas patay ni saka na.
Ano sa kasatop mo?
Hala. Guys, pakit-on ta mo na batang nas atop ay.
Ay, zoom.
Nara ay.
Zoom.
Ah. Nay bata nga nas atop si Kian to pa ay wa pa naabot sa atop. Naa pa siya sa Sus, Ginoo ko. Naa pa <laughs> siya diha. Pero hapit murag pad, na murag padong gyud siya sa atop, guys. Pero ni tan-aw siya. Kay kay baw siya nga nag-video iyang mama. <laughs> Pasagdan ra man pud namo kay it's a way nga maka-learn ang bata nga mo balance para dili siya unsay pangalan na kanang dali mahulog. Tanawa iyang anak gali oh. Iya gani nang gilabay-labay. Iya gani nang gilabay-labay. Mm. So I think it's okay as long as careful sila. And if ever they hurt themselves, makaibaw sila nga they shouldn't do that, do this, kay kaibaw sila nga ma-hurt sila. So mo na to. Ganahan kay kog inani. Uy, init. At least singto na pud ni atong dagway, no? Singto na pud atong dagway. Unsa ning nasa akong buhok na may puti? O, diba? Mura pug mahayag sa latong naong nga init na pero hayag sa lang ako ang kuan ay uban.
Okay.
Pero makakuan gyud siya eh. Maka-brighten up sa atong mood ning nindot nag-weather. Nindot nag-weather. Daddy, smile sa diri daddy be. <laughs> Na brighten up imong mood.
Pinap.
Ah, warm na ang weather.
Warm na ang weather.
Wee.
So ni akong gimbal. Uy, di man siya mosunod. Di pa ko kamao mo gamit, guys.
Kuya, look at me.
Ana ra ni sunod na siya.
Sunod na siya si Murang?
Musunod siya? Oh, musunod na ni sunod. Sus, Ginoo na ihas gid taon ko niya. Dugay na day mi na ni mi na ay ingon ani.
Careful. Di, um, oh, nisunod ba?
Daddy.
Sige daw, ana daw.
Nisunod lagi. Ah.
Higher. Higher, Dad.
Um, sunod na siya si Murang.
Oh, musunod na siya.
Higher.
Sus, Ginoo ko. Gipalisod-lisod pa ko sa kumbana sa una nga pirti na akong bitbit sa cellphone kay ani laging mag-vlog ta no. Nya sus naa day mi ingon ani. <laughs> Iya ra day mi gitanugan, guys. Uh, o ganahan mo mo kanang mo kanang para nako nice gid siya. So katong akong mga kapwa diha nga nag-vlog vlog sad nice kaayong nagimbal kay musunod siya sa imuhang musunod siya sa imong dagway. <laughs> Kung asa nimo ipadong, oh, pak pak pak, oh. O di ba? Hinay lang siya nga pagkasunod pero oh, nice kaayo eh. Pero di lang ni siya ma-stretch, babe, no.
Sino stretch?
Aw, masaka.
Sino saka?
Kana mag-anak ka. Aw na, musunod gid ay.
Pwede, butang to nimong katong iyang ana.
Aw, napa po day ko ni sumpay.
Katong iyang murag tiil ba? Pwede mo to nimo.
Aw, napa po jud day ko ni tiil. Sus, Ginoo ko. High touch man day ni akong bana. Uy, karon pa jud ko kaybaw. Hilig maguna siya ginani, guys. Pero wa ko kaybaw nga pwede di ay nako magamit, no. Pero anyway, karon kaybaw na ko nga magamit na ko. So, nya gamay ra sad siya kay foldable siya. So, it's um it's a good kanang tool to use, especially when recording vlogs, you know. So, pwede pud ta mag-party diri oh if summertime. Kina sila more covered court. Dili siya court, wrong. Covered thing. So, naay mga lingkuranan, oh. Sus ka perfect mag-party diri. Oh. Oh, di ba? Libre ra na. Dili ka kinahanglang mobayad. Kay libre ra siya diri sa park. Ninduta sad oy oh, siling pala imo. Pulido kistanan. Mm, ana din ka mag-set up sa imuhang <laughs> sa imuhang decor. Nice jud, guys. Nindot ni diri da. Pero nakaset na ko og place kung asa ko magparty sa birthday ni Kayla kay dili man pud lagi kaigo sa amo ah, kay gamay ra man amo ang gipuy-an. So sa outdoor may party kay timing pod ang birthday sa mga bata summer. So sa outdoor mi nga naay ingon ani karon libre pod ang duwa na sa mga bisita namo nga bata. So mo na siya. Nindot ni diri oh, nindot jud ilaha. Nice kayo. I don't know if need baka mag-book para mag-party ka dire, but I I don't think so. Feel nako kay pareha ra sa laing parks nga paunhanay ra. So if makauna ka, kari ka mag-party, you can use the whole place. And it's nice kay naay yard nga dako kaayo. Pwede mag-volleyball imong mga bisita. Pwede diha mag duwa ang mga bata.
Pwede pa jud maligo kay nay water park. Nice diri oh, kita mo sa water park. I will zoom it. I will zoom it para makakita mo. Mauna ang water park, see? Kana ay kanang nagsirit nga tubig. O, diba? Nice kaayo. Mm. Libre ra na, guys. <laughs> Why bayad? So di na ta kinahanglan mo bayad og water park. Kung dili lang po choosy inyong mga anak or something, di ba? Okay ra nila basta kay maligo ka ng bata o galit naligo. Kay bawo pa lang ko nga na water park dire, gidad-an ko ni Elisa ng mga bata. Next time, at least now we know nga naa day dire, di ba? So nice dire. Nindot nga lugar niya maka picnic pa gyud ta dire. Oh, nindot kaayo. Si Kayla sige tawag. Si Kayla sig tawag. So si Kian, guys. Nisaka na gyud ay padung. Gitawag siya amahan nga go down.
<laughs> Nag-relax ay. Naay batang relax. Naay batang relax. Oh, nagpataybog gid siya siyang daddy. Ang usa sad magpataybog sad oh. Taganan. Nahala daddy. Ikaw lang usa kay giyufak si Ox. Hmm. <laughs> Kalingaw tan-awon. Kalingaw tan-awon sa tulo.
So mao ra to, guys. I-enjoy sa nako akong time diri sa park. Mao ra gud to, park update ra ta. <laughs> Wala man gud ko'y laing mahunahunaan nga akong i-kuan i-share ninyo. I'm just sharing kung unsay porma sa park diri. Unya, unsay mga facilities ug amenities nga free nga magamit sa mga citizens. So that's it for today. Thank you so much for watching and we'll see you in the next one. Bye-bye!